Hello mga kakwentuhan, asenso na tayo ngayon kasi meron na tayong videographer na cellphone yung gamit. Ano? <laughs> Okay, so dito tayo ngayon sa aking munting business at uh, habang nagkakape tayo, it's uh, April twelve, four thirty in the afternoon. At meron na naman akong kwento na i-share sa inyo. Meron akong ano, meron akong kwento, meron akong ano, meron akong kwento. Okay, by the way, I'm Ely Duropan sa mga hindi pa po at first time pa nakapanood ng aking vlog. Ah, uh, isa po akong negosyante at ang dami ng karanasan at kabiguan ng pagbibusiness at marami na rin po akong pwedeng i-share sa inyo. Kaya, huwag na tayo mag-intro-intro, simulan na natin to. So, ngayon, meron akong bagong kwento, ano. So, I think kasi napaka-importante ng kwento na to at napapanahon to. Habang nagkakape kasi, parang umaandar yung utak natin masyado eh. Kaya gusto kong mag-vlog ngayon. So, yung kwento natin, uh, si Juan at si Pedro na naman. Okay? Uh, sabihin na lang natin yung si Juan kasi taga Barrio Tamad. No, gusto niyang tumawid dun sa Barrio Asenso. Okay. Now, bago ka makatuwid sa makatawid sa Barrio Asenso, ah, bago, bago ka makapunta dun sa Barrio Asenso, kailangan mong tumawid ng ilog. So, nung nag-decide si Juan Tamad, dun taga Barrio Tamad, na pumunta dun sa Barrio Asenso, syempre dumaan siya dun sa ilog. Nung dumaan siya sa ilog, putsas, merong buhaya pala dun. Buti na lang, nakatawid siya. Okay, so nakasurvive si Juan. So, sabihin na natin naging successful yung decision niya na pumunta dun sa Barrio Asenso. Ngayon, nung dumating siya dun sa Barrio Asenso, syempre nag-usap siya ng kaibigan niya na si Pedro. Sabi ni Pedro, Juan, ba't ka pa pumunta dito? Kaya ang grabeng buhay dito, grabeng challenge dito. Gusto ko pumunta dun sa lugar mo sa Barrio Tamad. Sabi ni Juan, huwag na Pedro, baka madisgrasya ka pa. Buti nga lang, eh, nakasurvive lang ako eh. Kasi may buhaya doon, muntik na ako. Muntik na talaga ako. So okay, now ano yung gusto kong mensahe? Ito yung napaka-importante. Ano? Kasi nowadays kasi, alam niyo, ang daming mga content, ang daming mga information, ang daming mga influencer, di ba? Okay yan, walang problema doon, good doon. Yung purpose naman ng libro, yung purpose ng mga content, nagko-content, yung mga nag-i-influence, yung purpose doon actually ako para sa akin, okay naman yun. Kasi, Hindi na natin dan- kailangan danasin yung mga na-experience nila. Ano yan? Sample na lang. Si Juan nag-decide na pumunta doon sa Barrio Asenso. Sinabihan siya ni Pedro na gusto niya rin pumunta doon. Ito yung point ko, point number one. Pag meron tayong narinig, meron tayong nabasa, meron tayong napanood, hindi ibig sabihin na kung ano yung pinasok niya at ano yung result niya ay magiging result mo. Okay? Ulitin ko. Kung ano yung pinasok niya na hindi siya naging successful doon, ay automatic yun din yung result mo. Hindi po ganon kakwentuhan. Okay. Pwedeng mangyari na yung result niya nung pinasok mo yon, iba yung result mo, naging successful ka. Pwedeng mangyari yon. Bakit? Kasi iba-iba tayong skill set, iba-iba tayong knowledge, iba-iba tayong experience, iba-iba tayong katayuan, iba-iba tayong level of knowledge. Okay? So, hindi po ganun. So, ito yung pwede kong sabihin dyan. Pwede tayong makinig, pwede tayong manood, pwede tayong magbasa ng mga libro, pero pagdating sa desisyon, kailangan, yung kailangan nating gawin dyan is ilagay mo kung ano yung para sa'yo. Okay? Now, let's say for example, uh, uh, may sinabi yung isang bilyonaryo na ganito. Tama yon, hindi mali yon. Pero, hindi siya applicable sa'yo. Okay? So, may mga ganong sitwasyon. May mga ganong instances na kung saan hindi lahat ng maririnig natin, lalo-lalo na coming from yung mga successful people, ay applicable sa'yo. Okay? So, paano ba? Paano ko ba itawid to? Simple lang yan, simple lang naman yung mensahe ko. Kung magdesisyon ka man na subukan yung isang bagay, by all means, try. Kasi bakit? Ako, naniniwala ako, yung the greatest na lesson sa buhay ko coming from yung pinaka-greatest pain din. Ibig sabihin, nagmamarka yung isang learnings sa isang sitwasyon o isang experience na kung saan nasaktan ka ng sobra. So kung gusto mong itry yun, kasi talaga sa tingin mo, ang asenso ka dyan, sa tingin mo magiging successful ka, hindi lang sa business, sa kahit anong bagay na gusto mong pasukin, try!
Di ba? Kasi kung mabigo ka man, siguradong may baon kang learnings. Pero hindi pwedeng walang nawala sa'yo. Meron. Yung oras mo, hindi mo may maibabalik yun. Yung pera na ginastos mo, hindi mo na maibabalik yun. Kaya ako personally, sa mga gustong mag-explore, kung wala ka, wala ka pa namang pamilya, wala ka pa namang, uh, walang ibang madadamay sa kung ano man yung kabiguan mo, explore, try, experience as much as you can. Para dyan ka kasi magiging matibay. Dyan ka magiging uh, ikaw. No, dadalhin ka sa pagiging ikaw na pag dumating yung time na yon, sasabihin mo, ay, wala na sa akin yan. Kasi ganito, na-experience mo na ba na yung problema ng ibang tao ay hindi mo na problema? May ganun ako. Kasi alam mo, sa daming experience nga ng kabiguan, sakit na naranasan natin along the way, forties na tayo eh. May mga naririnig ako na problema na para sa akin, hindi siya problema. Bakit naging ganon? Kasi nga, na-experience ko na yon. Kasi nga para sa akin, mababaw yun. So para maging mababaw yung problema, kailangan mo munang ma-experience yung maraming sakit, yung maraming failure. Tama yon. Na pag dumating ka sa time na naging forties ka na, naging fifties ka na, matured ka na, matibay ka na, alam mo na yung ginagawa mo. Okay, so, uh, siguro naitawid ko na yung gusto ko sabihin. Gusto ko malaman ilang minutes na.
Eight.
eight minutes. Okay, may two minutes pa ako. Now, paano ko ba, paano ko ba ma-explain to ng gusto? Sana, sana makuha niyo. So, pag meron tayong narinig, meron tayong mababasa, always, ilagay mo yung sarili mo doon pag andun ka. Bagay ba to sa akin? Para ba to sa akin? Akin ba to? With the same situation, kung ang, kung, kung estudyante ka na gusto mong mag-try mag-business, sino yung pwedeng pakinggan mo? Siyempre, estudyante din na nagbi-business. Di ba? Kung isa kang negosyante, isa kang struggling business, na kung saan struggling entrepreneur, siguro masasabi ko pwede tayong maging kaibigan, pwede kang makinig sa akin. Kasi pasok ako doon. Nasa proseso tayo ng ganon. Okay? Kasi may mga advice, may mga point of view, may mga pananaw nga na hindi siya swak sa'yo, hindi siya applicable. So kung nakikinig tayo, na may nababasa tayo, see to it na okay, para to sa akin. Kasi baka talaga yung blueprint talagang same na same, no? Na meron ngang kwento, di ba? Isang kwento pa. Meron ang kwento yung mangingisda, yung nagbi-business ng isda. Sinabihan na siya na huwag ka nang tumawid doon kasi maalon, di ba? Baka maubos yung isda mo, ma-, ma-, malunod ka, et cetera. Pero tinry niya pa rin. Nung tinry niya, di, nangyari talaga, naubos yung mga, kasi gusto niya pumunta doon sa kabilang bayan na naman para magbenta. Naubos. Nung naubos yon, nung nawala siya, na zero-zero siya, that's the exact reason why he became successful. Andun yan, meron yan sa Rags and Riches Stories, nabasa ko yun. Yun yung tao na yon, sabi niya. Yun yung dahilan nung nalunod ako, na sobrang lugmok, yun din yung dahilan ng pag-asenso ko. So para sa inyo na nakikinig nito, sana naitawid ko yung mensahe ko. At ayaw ko na patagalin to. Alam ko matatalino kayo. Alam ko na nakuha niyo at na-gets niyo kung ano ibig ko sabihin. Hanggang dito na lang. Goodbye.